Ganito lang po ang tamang pag-delete ng application na gusto nating i-delete. Halimbawa, itong Nike, i-delete po natin ito ha. Punta tayo sa ating settings. Ito po ang tamang pag-delete ng mga apps. Pindutin apps. Pindutin apps ulit. Iba-iba kasi ang settings ng cellphone. Basta hanapin nyo lang tong mga apps na to. Hanapin natin yung Nike dito. Yan. Pindutin yung Nike. Pindutin storage. I-clear data nyo po bago nyo siya i-uninstall. Delete. Tapos, back. Yan, uninstall nyo. Okay. O tingnan natin sa harapan natin ng cellphone kung wala na ba yung apps na yon. So yan, akala nyo wala na po yung apps na yon. Nandito pa po yan at kumakain yan ng storage kapag hindi nyo alam kung paano ang tamang pag-delete. Para tuluyan na siyang ma-delete, punta tayo sa ating Play Store. Pindutin Play Store. Dito nyo po makikita ang mga dinidelete nyo na apps. Akala nyo deleted na, hindi pa pala. Pindutin yung profile nyo. Pindutin yung Manage App and Device. Pindutin lang yung Manage. Pindutin yung Installed. Pindutin ang Not Installed. Ayan, ito yung mga dinidelete nyo na apps doon sa harapan ng cellphone nyo. Akala nyo deleted na pero nandito pa po at kumakain ng storage yan. Pindutin natin pa isa-isa yan ha. So ayan, makikita nyo sa taas. 22 MB yung nakakain niya. Isa pa. Ayan. Yung mga MB na yan, yan po yung mga storage na kinakain nila. Akala nyo na delete nyo na. Pero nandito pa po yan sila at kumakain ng storage. Yan. Yan. Isa-isahin nyo. Kasi kumakain po ng storage yan. Akala nyo deleted na sila pero hindi pa po. Ayun, napakarami niyan. Laki-laki na ng ano. Napabayaan ko to kaya ayan, napakarami na yung na-stack dito at kumakain ng storage. So, 1 gig na. O kita nyo, pag napabayaan nyo to, magtataka kayo na full storage kayo kahit nagde-delete na kayo ng mga picture nyo, video nyo, pero full storage pa rin. Kasi ito po yung dahilan kung bakit na po full storage kayo. Ayan o, 2 gig po yung nakakain nila ng storage. Kaya kung hindi nyo alam kung paano talaga mag-delete ng apps, magtataka kayo na po full storage yung cellphone nyo kahit nagde-delete na kayo ng mga video at picture dahil sa mga apps na to na akala nyo deleted na, nandito pa po. I-delete ko na po yan para babalik sa cellphone ko yung storage na nakain nila.
Ayan, sus, mayroon pa pala. May natira pa oh. Napakarami na pala, napabayaan ko. Yan, remove. So, wala na. Lalaki ulit ang ating storage sa ating cellphone ngayon dito. Kasi na-delete na po natin yung mga apps na hindi na natin ginagamit. Yung akala natin deleted na, yun pala, hindi pa. Kaya nagtaka tayo na full storage yung cellphone natin kahit nagde-delete na tayo ng mga video. So, ganun na po guys. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.